Ano yung options na dapat meron tayo?
Well, kung meron sila dalang palakol, meron din dapat tayo dalang palakol. Ganun lang naman yun eh, tatapatan mo eh. Kung sakaling may threat of boarding, unahan mo nang i-board. Huwag ka nang antay na ikaw pa yung mauna-una. Kumbaga, unahan sa dagat na lang yan eh. Ang mangyayari. Okay. May problema rin kasi tayo. This is a capacity issue eh, na hindi naman natin masosolve agad. Number one, yung the type of platforms available to us, yung RIB, yung rubber boat, yung type ng barko. Hindi naman agad-agad yan na alam mo yung problema pero hindi mo naman agad masosolve yun dahil it takes time bago mo maka-produce ng ganong type of equipment. So, we have to live with yung limitation na yon. Pero ang ano dyan, kung kaya natin, dapat ang ginagamit natin malalaking barko na eh. Kasi palakihan ng barko yung labas dito eh. Pag ginagamit natin yung kahoy o yung maliit na barko, very vulnerable siya sa water cannon o vulnerable din siya sa boarding. Pangalawa, kung malaking barko yan, pwede mo lagyan ng helicopter doon sa tuktok. So, pwedeng yung transfer mo ng supplies, ang tawag natin do, vertical replenishment by helicopter na. Para ano na, hindi na kailangan yung dadaan pa doon, dadaan pa sa laot. Vulnerable siya ron sa harassment o atake ng Chinese Coast Guard. Okay? So maraming ways of doing it eh. Kailangan lang talaga gawin.
Meron ba tayo enough na resources, kunwari malalaking barko, to use for that particular purpose?
Kung barko ng Philippine Navy, meron. Ang problema, kung ang thinking sa taas ay pag ginamit natin yung gray ship, escalation yun, then that takes it out of the equation. So kaya magiging solusyon mo ron, civilian talaga.
<laughs> Sorry sir, medyo problematic kasi yun eh. We understand the nuances, no? Kasi nga, madaling mag-comment from the comforts of our chairs, from our rooms, no? Pero, of course, pag tiningnan naman natin yung issue ng tama at saka mali, katubigan natin yan, di ba? That's our exclusive economic zone. And yung hindi paggamit ng gray ships, hindi ba ginagamit yung reason na yon to tie our hands? Eh sila nga eh. Yung Navy nila pumapasok sa atin eh. Hindi lang ano yun, <laughs> hindi lang white ships, di ba?
Christian, I would agree with you. Actually, nung time ko doon, gray ship ang ginagamit ko eh. Pag-resupply. So, ang the best action available to them, yung Chinese Coast Guard, is they will try na didikitan ka.
Bibidyohan ka, then hanggang doon lang.
Oo, di ba?
So,
Paki-explain nga po yung difference nun. Kasi nga, kunwari gumamit tayo ng gray ship, yung malalaki, sa resupply mission. Again, we are well within our rights to do that dahil sa atin yun, eh, no? Kung sakali bang i-board yung ating gray ship, ano yung rules of engagement dyan? Ano yung mga pwede natin gawin?
Okay. So, Christian, ganito lang, no? Tanggalin muna natin yung framing na escalation yun kasi yun yung balakid eh. So, sabihin, libre kang gamitin yun.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So, kung libre kang gamitin yun, pwede natin dalhin yung malaking barko natin doon, yung Tarlac class. Kaya na magdala ng helicopter. Meron din siyang LCU o yung maliit na transport boat o vessel na pwedeng makapasok ng Ayungin Shoal. Okay? Now, kung harasin siya, number one, hindi mo siya maboboard kasi napakalaking barko noon. Pangalawa, pag binoard mo yon, ayon talaga, wala ka nalusot doon. Ano na yun eh, MDT, ano na yun eh, it qualifies already as the invoking the MDT. Kasi ano yun eh, warship yun eh. Extension of Philippine territory. Walang issue doon, walang question doon.
Okay. Pero dito, so kunwari lang ha, kinumandir or sinis, no? Yung ating gray ship, ano na yan, that would trigger the MDT. Pero in the meantime, dun sa mismo pagkakataon na ano yung pwede natin gawin? Pwede natin sila ihulog ba or <laughs> barilin? Anong options natin sa rules of engagement?
Christian, kung malaking barko yun, hindi aabot yun doon sa boarding. Kasi makakamaneuver yung barko. Hindi mangyari yun.
Hindi, yung commandeer, yung pag-commandeer po. Kunwari, yung harangin talagang, yung...
Ay, i-block yung
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
again, taktika na yan. And hindi mo iwasan, babalik na naman tayo sa usapan ng rules of engagement. Pag sinabi doon sa kapitan ng barko, ito lang yung pwede mong gawin, yun lang talaga yung limitasyon niya. Pero kung sinabi mong, oh sige, pinapakawala na kita, ililibre ko na yung ROE mo. As long as tinreten ka, you can take appropriate action for self-defense. Pag nirelease mo na yon, yung kapitan, that means they can use all options, pati use of deadly force. Okay. But again, maraming ano yan, maraming may proseso yan bago mo gawin yon, bago mo i-release mo yung ROE mo.
Ito, sir, yung sa ano, yung ginamit na vessel ng dito sa latest resupply mission, ano po ba tawag doon? Yung rigid hull vessel? Medyo mabagal yata yung takbo nito, no? Ano ba?
Ano po, ano yan eh, rigid hull inflatable boat. So basically rubber boat yan. Medyo mas malaki lang sa normal rubber boat na nakikita natin kasi meron siyang sariling propulsion system. Tapos mas malaki yung ano, mas maraming tao o mas maraming gamit yung kaya niya ikarga compared sa normal rubber boat. Then yung ilalim nun medyo stiff yun, matigas compared sa rubber boat na ordinaryo, rubber talaga yung ilalim nun.
Medyo may lumulubog-lubog na konti.
Okay?
Ganun po ba yan?
So, oh, I contest yung idea na mabagal yun. Mabilis yung RHIB eh.
Ah, mabilis din.
Mabilis mabilis yun eh. Normally, dalawa o tatlo yung outboard motor no sa likuran. Okay? So, ang RHIB na alam na pamilyar ako, kaya tumakbo na more than 20 knots. Okay? So, ang hindi ko nakita na masasabi mo mabagal yun eh. Ang maaari nangyari doon, kaya na bumagal yun, ay napaligiran siya.
Na outmaneuver.
Kasi mas marami yung ano, mas marami yung RHIB o rubber boat o yung watercraft na ginamit ng China para ipaikutan siya.
Ano po siya, sir, no? Pagmamayari ng Philippine Navy? Hindi rin, paki-explain nga po, napag-usapan natin to kanina off-air, no? Na bakit hindi siya maituturing na extension kumpara dun sa, let's say, warship.
Kasi ano siya eh, if I'm going to be very technical or very legal dun sa ano, hindi siya warship eh, rubber boat siya. Pangalawa, hindi siya commissioned vessel. Okay. So ang warship o yung commissioned vessel, yun yung merong persona na extension of Philippine territory or extension of territory nung bansa ng ano no, ng barko, ng warship na yon. So yung RHIB o yung rubber boat is ano eh, hindi siya vessel eh. Rubber boat siya. But if you are going to be liberal with the interpretation, pwede rin mo naman sabihin whether that is a warship or not, that is the property of the Philippine government that is being used for military operation. So, pwede mo extend yung ano nun, yung logic ng ano na that is an extension of Philippine territory in the loosest term pare possible. No?
Pero sa Navy ba, ano po yung ginagamit yung interpretation doon?
Hindi siya ano, hindi siya warship eh. So hindi siya extension of territory.
Okay. So ibig sabihin, kunwari, again, we understand yung issue ng resources, capability, no? So, on principle, pwede natin gawin yun sa rubber boats ng China. Yung ginawa nila sa atin.
Oh, pwede. Pwede.
Assuming na we're ready for the other steps that would happen afterward.
Ang akin lang kasi dapat mentally prepared ka. Pinag-isipan mo yon, then pinag-isipan mo rin yung consequence ng action mo. And dapat may preponderance of force ka. Kasi kung nag-iisa ka lang, kahit ano, nag-iisa ka lang doon, tapos kinuyog ka, kasi ang part ng tactics nila, swarming eh.
Oo.
Aminin natin, yung advantage talaga nila, napakarami nilang barko. Okay? Napakarami nilang barko. So, kaya nila i-surge yung resources nila to one area. Eh nakita natin yan eh dito sa Ayungin Shoal. Kaya nilang paikutan yon ng barko. So kung ang laro mo ay makipagbanggaan doon, hindi pwede isa ka lang o dalawa ka lang. Kasi obvious naman eh.